Yon, ako nga po pala si Jerwin Capili. At tayo ay isang O F W na nandito tayo sa Saskatoon, Canada. Yun. Magandang pag-usapan mga kamamaw. Ang tanong, hanggang kailan ba ang responsibilidad mo bilang anak sa iyong mga magulang? Actually mga kamamaw, ang tamang sagot dyan ay hindi natatapos. Hindi natatapos ang ating pagmamahal, ang ating pag-aasikaso sa ating mga, mga magulang, lalo na kung tumatanda na sila. Pero mga kamamaw, may isang tanong. Siyempre, hindi naman lahat din ng mga anak ay sinuswerte sa buhay. Yung iba, sumusuko na lang. Yung iba, parang hinayaan na lang nilang maging gano'n ang buhay nila. Actually mga kamamaw, sa buhay ng tao, ah, in general to mga kamamaw, kung talaga suswertein ka sa buhay, nasa sa'yo naman talaga yun mga kamamaw. Ikaw ang magtataguyod sa sarili mo para magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Pero paano kung ang isang inaasahan nyo na bilang anak o bilang kapatid ay dumarating din sa sitwasyon na minsan dumarating siya sa point na kahit mismo sarili niya, kailangan niyang iahon muna sa pagsubok para makabalik siya sa pagtulong sa magulang o pagtulong sa mga kapatid. Yun minsan nagtatanong sa ating mga isip, lalo sa mga O F W na katulad natin, na minsan napakahirap, na minsan napapaisip ka na lang din minsan na pwede bang magpahinga muna ako? Pwede bang uh, ayusin ko muna yung sarili ko? Pwede bang uh, kailangan babayaran ko muna lahat ng mga utang ko o kung ano ng mga responsibilidad ko para makabalik uli ako sa pagtulong ko sa mga magulang ko. Yan yung mga kadalasang hinaing na hindi nila masabi sa kanilang mga kamag-anak o sa kanilang mga kapatid. Alam ko marami makaka-relate mga kamama dito sa vlog natin na to. Dahil uh, na, alam naman natin na ang mga Pilipino is all over the world yan. Marami nagsisikap, maraming uh, nagtsatsagang hindi kasama pamilya nila para masuportahan nila yung mga pamilya nila sa Pilipinas. So ayan, paano kung dumating ka sa point na ganun? Tapos, mapapaisip ka na lang na minsan, bakit itong isang kapatid ko, parang hindi ka man lang nagsumikap para sa sarili mo. Darating ka sa point na parang kailangan mo talaga ng Kailangan mo na talaga yung time na para kailangan na ng magulang mo rin talaga ngayon uli. Tapos ngayon, hindi na kaya nung kapatid mo dating inaasahan nyo. Siguro naman dapat, siguro, gumawa ka rin ng paraan. Kung yung isa is talagang nahihirapan na, laging iisipin na parang hindi lang naman siya yung uh, anak nung, ng mga magulang mo. Dapat siguro gumawa ka rin ng paraan para kahit paano, malaking bagay yun para makatulong sa iyong kapatid. Yan, tapos nandun ka na sa point na magsasalita na yung kapatid mo, kailangan na niya ng tulong. Kailangan ng tulungan mo na siya dahil hindi na niya kaya yung responsibility niya ngayon sa magulang niya. Tapos parang darating pa sa point na yung kapatid mo, maririnig mo pa na <clears throat> oo, ikaw na magaling, ikaw na may pinag-aralan, parang ikaw na ang minarating. Pero it doesn't mean naman na parang nasabihan kayo ng kapatid niyo is parang nanunumbat na. Kumbaga parang tinatanong mo din sa sarili mo na ino-open mo lang yung ah, natutulog niyang diwa na dapat, dapat dati nagsikap ka, di sana kahit paano maganda kinabukasan mo. Pero hindi naman, hindi naman ibig sabihin eh parang nagmamalaki ka na, sasabihan ka na agad ng mayabang, mayabang ka na daw kasi alam mo yung mga ganun, para, mga ganung senaryo mga kamamaw na porke minarating tong isa, tapos pa nagsalita, makaka-experience tayo ng parang masusumbatan ka pa na parang ganun nga, nasabihan ka pa ng mayabang, parang hindi naman ibig sabihin na nagsalita siya is parang sinusumbatan ka na. Kasi ganun na nagiging isang tingin ng ibang tao pagdating sa mga ganyang klaseng usapan, na parang akala nila nagmamalaki na yung nagmamalaki na yung kapatid mo na nagkaroon ng magandang buhay kahit papano. Parang ayaw nila na nasasabihan, lalo na pag yung mas matatanda sa inyo mga kamamaw, nako. Yan pa yung mga talagang matitigas. Siyempre, ang hirap din ng ganyan na hindi mo naman gusto makapag-away sa kanila. Parang gusto mo lang magpayo. Pero minsan, ayaw pa nila na makakarinig sila ng ganun. Na, lalo na pag kailangan na talaga ng magulang mo, siyempre, kahit ikaw, kahit ikaw, kahit ikaw mismo nanonood, alam niyo yung pakiramdam na yun mga kamamaw na Parang gusto mo nang matunaw sa kinakatayuan mo na parang yung sarili ng buhay ng mismo O F W na yon, na ilang taon nagtrabaho, ilang taon naghirap at nalungkot sa abroad. Tapos yung mismo sarili niyang buhay, hindi niya maayos nang dahil napakarami niyang responsibilidad. Yung sinasabi natin na parang tata-, tatawag natin na hanggang kailan daw ba matatapos yung responsibilidad natin. Honestly mga kamama, hindi naman talaga siya matatapos. Kumbaga kailangan din siya ng tulong. Kailangan din mo siyang gabayan para kahit paano pare-parehas kayong umangat. What more pa mga kamama kung dumating ka sa senaryo na nakarating ka na nga dito, tapos nangarap ka rin para sa mga kapatid mo, tapos yung mga kapatid mo, parang yung pinupush, pinupush mo sila, kumbaga ba, eh, nasa kanila na lahat, binibigay mo na. Pero may mga kapatid talaga na parang, ayan na eh, ayan na yung palay, tutukain mo na lang. Ay, shoutout pala kay Auntie Christy Lisa Antiporda. Ay, masabi ako, ito lang mga kamamaw, na-experience natin na nangarap din tayo. Ang daming tao ngayon, babasketball. Nangarap din tayo sa buhay natin na magkaroon tayo magandang kinabukasan. Ay, nabigyan tayo ng magandang kinabukasan ng pinsan natin, kaya ginrab natin. Kaya ngayon nandito tayo, kaya nagpapasalamat ako sa pinsan ko. Yung sana yung mga chance na hindi naman, hindi ko masabi, hindi naman kasi talaga lahat ganun eh. Ganun ka, ano yung ka-open yung pag-iisip para makita nila yung makita nila ba yung future. Kung magpupursige sila, baka makamit nila yung mga pangarap nila sa buhay. Yun yung may mga ganong ano. Dahil hindi naman natin pinapakailaman yung ibang tao, lalo kung kumbaga, yung vlog na to is in general, kumbaga, naano lang natin. Gusto ko lang matusok yung mga yung mga damdamin niyo doon sa kwento na to dahil alam ko hindi lang ako o hindi lang hindi lang siya, marami tayo, marami tayo nakakaranas ng ganyang pakiramdam na sayang binibigay na sa iyo yung pagkakataon, hindi mo pag-inrab. Yung tipong parang dumating ka sa point na nararamdaman na ng, ng kapatid mo, nalulungkot na siya na mag-isa lang siya dito sa abroad, tapos eh, nalulungkot na siya, nandito siya sa abroad, tapos ano, parang marirealize siya na parang iniwan mo na sa akin yung responsibilidad bilang anak sa ating mga magulang, parang inaako mo na, tapos parang, alam mo parang nag-ghost, parang ghost sila, parang nawalang bigla. Alam mo yung ganun pakiramdam na may mga kapatid ka pero parang wala kang kapatid pag yung nanay mo nagkakasakit na, yung tatay mo nagkakasakit na, parang puro sa ina lang inasa ba. Mahirap yung ganong sitwasyon mga kamama na parang dumarating sa point, tumatanda ka rin, nagkakaroon ka rin pamilya, nagkakaroon ka ng mga pangarap sa buhay na hindi mo masimulan dahil na-stuck ka sa ganong sitwasyon. <coughs> Ganong sitwasyon na parang, di ba pwedeng ako na lang muna? Ako lang muna, salitang muna, <coughs> Sorry. Pahinga ka muna. Kumbaga eh, o, hindi naman ibig sabihin pahinga ka muna is hindi ka na babalik. Babalik ka pa rin. Kumbaga gusto mo lang uh, ayusin yung mga bagay na may mga dumarating na ganitong sitwasyon na para kahit pa paano, sa pagbalik ko, kumbaga ba sa sugat ng ng kahapon o sugat ng isang tao, naghilom na para pagbalik niya, magaling na uli siya. Kaya na uli niyang tumulong. Eh, maganda kasi mahirap yung sugat-sugat na yung kapatid nyo. Tapos eh, kayo parang wala lang, dead man lang, wala kayong ginagawa. Kung nagkakautang sila, dapat kung dumarating ka sa point na nagkakautang na yung talagang kapatid mo, gumawa ka rin paraan. Dahil hindi naman ibig sabihin, yung kasama mo, yung kapatid mo nasa, nasa abroad is, porque may trabaho is makakaahon. Oo, makakaahon dahil may trabaho siya. Pero hindi siya makakabangon ng maaga at ma maitutuloy niya yung mga pangarap niya kung hahayaan niyo siyang lumubog. Kasi kung lumubog siya, may maitutulong ba kayo? Diba? Usually financial. Wala kayong maitutulong na financial na suporta dun sa kapatid niyo. Kaya dapat hayaan niyo muna siyang makabangon sa kanyang pagsubok. Then pag okay na siya, oh, pwede naman bumalik na siya. Yun ang mga bagay na senaryo na gusto nilang ipaliwanag sa inyo. Pero minsan, dumarating sa point ay tinatago na lang nila, hindi na lang sila nag-ano, uh, nagsasalita. Kaya ito, ako na nagsasalita para sa inyo mga kamamaw. Kaya sa mga nakakapanood nito, sigurado makaka-relate kayo sa vlog natin. At syempre mga kamamaw, may dumarating tayo minsan, may mga magulang na parang usually sakit na ng ng Pilipino yan na parang ang anak mo pag nag-abroad, parang siya na, siya na ang aako ng responsibilidad hanggang nabubuhay siya. Gano'n kasi naging ano, ah, kumbaga eh, nakakasanayan ng mga Pilipino na pag nag-abroad yung isang kasa-, isang anak mo, siya nabubuhay sa inyo habang, habang kaya pa niya. Inang, inang mali sa sitwasyon ng mga Pilipino kung ano, kung ano man ang uh, estado nila sa buhay. Parang ang dating eh, mali yung ganang sitwasyon na parang nasa kanila na palagi yung responsibilidad, na parang kumbaga ba pinag-aral mo, tapos ngayon na nagtrabaho sila naman. Although sa mga magulang na makakarinig nito is parang pangit pakinggan, pero in reality, in reality may mali sa ganong sistema. Pero hindi naman lahat ng magulang is gano'n ang pananaw at gano'n ang uh, adhikain nila sa buhay since nung nag-asawa sila, nagkaroon silang pamilya. Kasi ako kahit papaano ako, ang utak ko kasi mga kamamaw is Gusto ko sa mga anak ko, pag lumaki sila, magkaroon sila magandang kinabukasan, magkaroon sila ng uh, maayos na pamumuhay, na tipong uh, sakaling tumanda man ako, hindi ko na iisipin na wala silang kakainin sa kanilang lamesa, wala na silang titirhan, wala, sa, wala silang matutulugan na malambot na kama, wala silang ah uh, uh, tag dito, masusuot na kagamitan na hindi pa nasuot ng mga isang mga, mga pangkaraniwang tao ba, like na makakabili ng mga gamit na gusto nilang bilhin, gusto nilang suotin. Yung tipong lalaki sila na parang hindi na nila iisipin pa din yung mga magulang nila kung sakaling magtrabaho na sila. Ang focus na lang nila is magan- magkaroon sila ng uh, maayos na pamilya, magkakasama sila. Ganun yung masarap. Kaysa yung pag-aaralin mo nga sila, pinaghirapan mo sila, o tama, tumulong ka, tumulong. Pero, kumbaga, ayusin natin ang paliwanag. Lagyan mo lang ng limitasyon. Lagyan siya ng limitasyon in a way na pag hindi na pag hindi na dapat, huwag nang ipilit. Lalo na yung katulad yan, mga anak talaga. Minsan, may mga anak tayo na hindi talaga nagsasalita yan. Although, although nahihirapan na sila, although uh, may mga plano sila sa buhay, mga ganong bagay na gano'n. Kaya, yun ang ano ko talaga na, pag lumaki yung mga anak ko, sige, maging masaya kayo, gawin niyo lahat ng gusto niyo. Tumanda ako, mawala ako, kahit pa paano eh, may makukuha tayo na maiiwan sa kanila, na alam natin, magagamit nila, mawala man tayo. Pero siyempre, number one, habang buhay ka, ituro mo ng maayos sa mga anak mo yung tamang pagsalubong nila sa kanilang uh, magandang kinabukasan. Yun ang pinaka magandang ano dyan, gawin natin dyan, dahil at least mawala man tayo, kampante tayo, yung peace of mind pa na tinatawag na na mawala ka man is, ay okay naman yung anak ko. Alam kong nasa maayos na kalagayan naman siya pag mawala man tayo sa mundo. Yun ang pinakamagandang ano, instrumentong gamitin natin para mabigyan natin ng maganda, maayos at mapayapang buhay ang ating mga anak. Kaya minsan, kamustahin nyo rin yung mga <clears throat> kamag-anak nyo o mga kapatid nyo na nasa ibang bansa, lalo na dumating kayo sa point na gano'n yung senaryo na parang siya yung nagtataguyod sa inyo. Kamustahin nyo sila. Malamang matutuwa pa sila pag kinakamusta mo sila, naalala mo sila. Pero minsan kasi kadalasan ang nangyayari, pag kinamusta, may kasamang pengi, baka naman, pautang, yung mga ganun bang senaryo na maalala mo na lang sila pag may kailangan ka. Pero pag Pag nakuha mo na yung gusto mo or yung mga bagay ka nang nakuha na sa kanya na hindi mo na siya kailangan, wala na naman siya sa sirkulasyon ng buhay nyo, hindi naman sila papansinin, wala na naman kayo, kumbaga ba eh, ah, pake. Hindi mo sila, hindi mo na sila i-message, ganun ganon. Minsan, paramdam nyo rin na yung pagmamahal nyo. Katulad nyo sa mga nasa Pinas, masaya kayo dahil magkakasama kayo. Yun yung isang bagay na hindi nyo maibibigay sa sa isang tao o isang O F W na nandito sa abroad. Yun ang pinakamahirap na bagay na hindi niya kayang bilhin. Yung oras na kasama nila kayo. Kaya kamustahin niyo sila. Hindi ganun ang buhay sa, sa ibang bansa na akala porket naririnig niya na nasa abroad is maganda na yung buhay, marami ng pera. May mga pagkakataon na dumarating ang senaryo na akala nyo ganun siya ka, ganun siya ka ano, ganun siya kasaya, ganun siya ka kaayos ang buhay niya. Hindi nyo alam, baka mamaya dumarating sa point na yung kinakain nyo is mas masarap pa sa kinakain ng mga kamag-anak niyo na nasa abroad. In a way na ginagawa nila yun para may maipadala sila sa inyo. Sana ganun yung mga senaryo na maisip nyo rin sila. Na maano nyo na hindi ganun ang buhay sa abroad. Kaya minsan, intindihin nyo yung mga kamag-anak nyo. Yun. Ito, nagsasalita tayo bilang isang O F W para sa lahat to na sana salamat, sinuwerte kayo sa buhay. Salamat, may mga kapatid kayo. May mga kapatid kayong <clears throat> katulong nyo para suportahan niyo yung mga magulang nyo. Napakasuswerte nyo kung nando kayo sa point na ganun. Na tipong pag naisipan nyo, ay, uwi tayo ng Pinas, mai-enjoy nyo yung buhay nyo. Paano na lang kung ang kasama, kung ang isa sa mga O F W na nandito is siya lang mag-isa. Hindi mo maano eh, hindi mo ma-experience. Honestly, isa ako sa mga ganong senaryo na may minsan, pero hindi tayo nagre-reklamo mga kamamo, honestly, hindi tayo nagre-reklamo. Minsan lang dumarating tayo sa punto na napapaisip tayo na sana hindi tayo parang nagtatampo, naghihinanakit, hindi ganon. Parang minsan, exactly naiisip ni Kamamaw. Sana man lang, naisip ko na, sana may mga kapatid din ako sanang nandito. O sana mga kapatid natin ay nasa abroad din, nagkaroon din ng magandang kinabukasan. Siguro mas okay din siguro yun kasi hindi ko na-experience eh. Hindi ko na-experience na parang maayos ang buhay namin lahat. Pero pinagdarasal ko palagi yun mga kamama para sa mga kapatid ko. Na parang pag uuwi kami, ang uwi mo is parang masasabi mo, tatawaging bakasyon. Marami nagsasabi pag umuwi ng mga O F W sa Pinas, oh, bakasyon na siya.
Pero ang tanong, ano ang sitwasyon nung magbabakasyon na uwi ng Pinas? Kung uuwi ka nga, nakasama mo yung mga kapatid mo na mga nakapag-abroad, mas maganda yun mga kamamaw. Mas masaya, mas enjoy. Dahil mas marami kang bagay na gustong gawin na masaya at makagawa ng mga memory kasama yung mga kapatid mo, lalo pag yung mga bakasyon time. Pero pag yung mag-isa ka lang talaga mga kamamaw, sinasabi kong katulad ko, ang hirap sabihin yung salitang ganun dahil pag uuwi ka, nag-, nagresponsibilidad ka na sa dito sa Canada, parang nag-ano ka na, nag, nagtrabaho ka na, nagpapadala ka na rin. Pero ito mga kamama, never ako nagre-reklamo dyan ah, sa usapang to. Papadala ka na, pag uwi mo sa Pilipinas, imbes na parang mag-enjoy ka, ganun pa rin ang nangyari, parang iniisip mo pa rin sila kung ano kakainin nila sa lamesa nila, yung mga ganun bang bagay. Gusto ko bilang ako, bago ako mawala mga kamamaw, gusto ko maging maayos din yung buhay nila. Gusto ko pag nawala ako, alam ko, hindi lang sa mga anak ko, pati yung mga kapatid ko, mga pamilya ko, pati yung mga magulang ko. Kung sakaling ako yung unang mawawala, at least may makakain sila sa lamesa. Yun yung pangarap ko mga kamamaw. Yun yung pinapangarap natin na sana dumating ang panahon na magkaroon tayo ng ganun, ma-experience natin yung ganun pakiramdam na mawawala ka man sa mundo, alam mo, meron taong nandyan, nakaalalay at gagabay doon sa mga taong naiwan mo. Yun ang pinaka ano ko talaga mga kamamaw, pinaka goal ko sa buhay. Dahil ako naman mga kamamaw, honestly, sa mga narating natin o mga nabili natin o mga bagay na nagkaroon tayo ngayon since nung nag-abroad tayo, is masaya na ako. Dahil yung mga bagay na yun is never ko na-experience nung ako ay nasa Pilipinas pa, nung kabataan pa natin. So ngayon, na-enjoy ko na kahit paano, honestly, sarili ko. Bilang isang <clears throat> bilang isang tao, kahit paano masaya na ako doon. Nakuha ko na lahat ng gusto kong gawin. Nagwo-worry lang tayo na sana na sana maging maayos talaga yung buhay din ng mga kapatid natin. Hopefully, ay dinadasal ko yung bunso namin. And uh, shoutout kay sa kapatid ko, kay Angelito Kapili, tapos kay Daniel Kapili. Yun. Yung kapatid natin ngayon, eh, pinag-aaral natin ngayon eh. Sana <clears throat> maging maayos siya. So hopefully, in two years, makita ko yung kapatid ko dito, naglalakad kasama ko. Na alam ko, ting-, titingnan ko siya. Alam ko, ay, magagay-, magiging maganda buhay ng kapatid ko dito. Magiging maayos siya. Yun mga kamamaw. Nagiging totoo lang ako sa sarili ko sa itong dulo ng kwentuhan natin na yun talaga yung pangarap ko sa buhay.
Yun ang kaligayahan ko. Sobrang, kumbaga, pasasalamat ko para sa mga magulang ko dahil ganun niya, ganun nila ako pinalaki. Ganun nila yung tinuro nila sa akin habang lumalaki ako. Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa mga magulang ko talaga. Sobra na napakaswerte ko na nabigyan ako, nahiwagaan ako, nabigyan ako ng isang pinakamagandang bagay na wala ang iba. Alam niyo ba kung ano yun mga kamama? Sobrang talagang tuwing naisip ko to, nagpapasalamat ako palagi. Ang bagay minsan na wala iba is kung paano mo mahalin ang pamilya mo. Paano ka dun sa point na hindi mo puro sarili din ang inisip mo. Pero syempre, may times na kailangan mo magpahinga. Kailangan stop muna, ako muna. Pero babalik ako. May mga ganun bang senaryo, hindi lang sa akin yung in general yung mga kamamaw. Yung mga salitang ganun mga kamamaw, yun ang pinakamasarap sa mundo. Ewan ko lang sa iba, pasintabi sa iba, pero alam ko may mga bagay na isa sa kinukwento ko, sapul na sapul sa buhay niyo. Kwento ng buhay niyo. Lalo na yung mga O F W. Marami tayo nakikita dyan mga kamamaw. Sobrang nakangiti na lang sila. Pero deep inside, hirap na hirap na sila. Nasasaktan na sila. Napapagod na sila mga kamamaw. So, shoutout po sa mga O F W, kahit saan man sulok ng mundo dyan. Sana po maging maayos kayo, tsaka mas tumagal pa ang mga buhay natin para mapaglingkuran natin ang ating pamilya, mabigyan natin sila ng magandang kinabukasan sa buhay. Yun mga kamamaw, hanggang dito na lang vlog. Maraming maraming salamat sa kwento ng buhay O F W. Sana na-enjoy niyo po ito. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.